Ayan, bili na kayo ng ukay. Oh, maganda. Ito guys, maganda ito. Tiger. Ay, ano pala ito? Cute siya. Diba? Ano lang to guys? fifty pesos. <laughs> Bili na, bili na kayo. Mine na kayo dyan, mine. Ito na. Oh. Diba? Model ko lang. Ayan pa guys, oh, bagay sa mataba katulad ko. Hmm. Kasi ano siya, body fit siya. Oh, diba? Pwedeng naka-short lang. Pa parang ano to, parang uh, ano to, mini skirt dress. Ayan guys. Mine yun na, mine. Oh, diba? <laughs> Mine yun na yan guys. Mine yun na. Ito. Diba? May pocket siya. Ayan. Cute siya, oh. Diba? Mine yun na. Mm. Pwede ito sa jeans. Pwede ito sa mas malaki sa akin. Yan. Cotton siya. Pure cotton. Ganyan lang siya. Parang long shirts lang siya guys. Pero maganda siya. Ganda na yung tela. Kaso nga lang, hindi pa nalabahan. Pag nilabahan ito guys, maganda ito. Yan. Mine na kayo. Mine na. <laughs> Diba? Ganda ng design ah. Yan, ukay for sale. Kita nyo yan. O, ito pa. Maganda pa ito. Hmm. Pwede pang everyday use. Ayan. Pambahay lang ito guys ha. O, only twenty pesos. <laughs> Ba? <laughs> twenty pesos. Everyday use. <laughs> Yan. Ito, t-shirt ay nakakaputi siya kasi kulay ano siya, uh, brown. Yan. Dark brown. Ang cute niya, oh. Diba? Kakaputi. Hmm. Ito pa guys, oh, religious group pa kasi no, fifty pesos. Satin siya. Tapos, ang ganda ng ano niya, ng fit niya sa akin. Siguro mapupunta to sa akin, oh. Diba, ang ganda-ganda ko.
Maingay. Ayan pa, pambahay. Para siyang, pwede siya pang sleep. Ayan. Oh. Uh, duster siya guys. Duster na ano. Masarap ito pang tulog. Pwede ko itong gamitin. Ayan. Pero kung gusto niya naman, only fifty pesos. May Mickey Mickey. And sa ano, sa front. Ayan, di ba? Ayan siya guys. Oh. fifty pesos. Ito pa, shirt. Ano to? Uh, body fit. Kahit kanino pwede. Ayan. Ang cute niya. Diba? Ito ang likod. Ayan. Tapos ito ang harap. Ah. Mine na kayo dyan. <laughs> Mine na kayo. Mine na. Ayan. Ito pa guys. Oh. Cute, diba? Meron siyang pakpak sa likod. Ayan. Diba? Ayan, cute siya. Medyo masikip siya sa akin kasi nga, ano. Diba? Kita ang aking pepe. Pangit naman pala itong suot kong white. <laughs> Joke lang guys. Ayan. Oh. Ang ganda siya. Diba? Sa likod ay meron siyang pakpak. Ayan. Oh, pakpak. Tapos dito ay pakpak din. Diba? Cute siya guys. Hmm. Diba? Medyo masikip siya sa akin kasi mataba ako. Medyo chubby. Diba? Mine na kayo, mine. fifty pesos. <laughs> Ayan, sa mahilig ng black, eto maganda siya. Ayan ang likod. Ito ang harap. Ayan siya. Diba? Ayan ang maganda siya. Medyo malaki siya sa akin. Ayan, pwede ito sa mga ano, katulad ni Bikay. Ayan. Katulad ni Mili. Ayan. Pwede ito sa kanya pag mahilig siya sa black. Ayan. Maganda yung tela niya. Malamig.
Ayan guys, oh. Kita nyo. Ganda ba? Only mine. Wala sigurong kukuha nito. Pero maganda para sa akin to. Pang YouTube, YouTube ni Ate Mileth. Ayan. Ayan ang back niya. Diba? Tapos, <laughs> ayan pa guys, ano to? Ah, camouflage. Ayan. Ang mga bata ay pwede itong suotin. Maglagay lang ng ano, sa mga ganon. Ano siya, oh. Pants siya. Camouflage na flat pants. May doble naman siya guys, oh. Kita nyo. Ang ganda, diba? Tapos ito, parang chalito lang siya. Ayan siya. Ayan. Ganyan ang style niya. Kung gusto nyo to, ayan. one hundred, hindi kasama yung white sa loob. Ha? Ito lang. Bahala kayo maghanap ng inyong kapartner dyan. Pwede ito sa mga bagets. Ayan. Kasi ako, parang bagets din. Ah, hindi. Forgets pala. <laughs> Ayan. Pwede ito sa ganyan. Ayan, ganun lang. Iaano nyo lang ito. Pwede naman siyang ganyan, guys. Oh. Ayan. Pwede kong gawin to na pa ganyan lang. Diba? Cute siya. Hmm. <laughs> Ayan, ganan, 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 ganan. <laughs> Okay?